Para na rin ako nagja-jogging nito. Medyo maingay dito. Baka hanapin ako ng alaga ko. Kailangan ko na rin umuwi. Medyo maingay dito. Ano ata sila, nag-celebrate ata sila ng ano. Ewan ko lang kung ano sineselebrate nila dito. Ano, napakalawak ng ano dito sa may Arayat. Napakalawak ng daan. Naabutan na rin ako ng init. Minsan na lang din ako lumabas eh. Sulit-sulitin na natin ngayon. May ano, may naka ano, habang ako naglalaba, naglalakad, nakatingin sa akin mga nagiinuman. Pinapatagay nila ako. Sabi ko ayoko. Haba na naman ng lakad. Ayos na rin yun. Really good for the heart. Naku. Medyo naninibago. Ngayon lang kasi ko nag ano, parang nagba-vlog. Vlog vlog ganito. Sige. Salamat. Bye bye.